Lumipas na uli ang dalawa't kalahating buwan na bakasyon, kaya't ito na naman at balik barko muli. Mabuti na lang naisipan ng aking pamilya na ihatid ako patungong airport. Ugaliing mag-check-in online bago tumungo ng airport para makaiwas sa napakahabang pila. Nasa labing tatlong oras ang aking biyahe patungong Istanbul, Turkish Airlines ang aking flight kung kaya't dito ang aking layover. Napakalaki ng airport na ito kaya mahabang lakaran na naman. Ito ang pangalawa sa pinaka-busy na airport sa Europa. Ang susunod kong flight ay papuntang Stockholm. At sa wakas, nakarating na rin matapos ang napakahabang biyahe mula Pilipinas. Ang Quality Hotel Arlanda Expo and magsisilbing tahanan ko ngayong gabi hanggang bukas. Ang Nordic-inspired na hotel na ito ay napakalawak at napakalinis. Maaliwalas din ang loob ng hotel dahil sa natural lighting. Sadyang nakadisenyo para sa mga business travelers. Halina't silipin natin ang kwarto. Malaki, maganda at malinis. Parang gusto ko nang matulog. Silipin naman natin ang banyo. Maluwag, maganda at modern ang dating. Pagkatapos masilip ang kwarto, minabuti kong kumain na ng hapunan para maagang makapagpahinga. Para sa aking hapunan, pinili kong umorder ng ribeye steak and fries. Napakasarap at napakalambot, tamang-tamang panawid gutom. At dahil busog na, panahon na para ipahinga ang pagod at puyat na katawan. Isa na namang bagong umaga ang sumalubong sa akin. Tara't samahan niyo akong mag-almusal. Makalipas ang isang oras, kinailangan ko nang mag-check out sa hotel para salubungin ang maghahatid sa akin sa puerto. Inabot din ng mahigit kalahating oras ang biyahe.
Pagdating sa puerto, ito ang sumalubong sa akin. Abot tanaw na ang paparating na barko na magsisilbing tahanan ko sa loob ng apat na buwan. Magkahalong lungkot at kaba ang aking nadarama sa kada sampa. Kailangan lang tibayan ang loob at samahan ng pananampalataya upang makahugot ng lakas. Hanggang sa susunod, kabayan. Salamat!